Wala namang problema kung magpapalit ng type ng oil kada change oil, as long na pasok yan sa recommended viscosity ng inyong engine. Yan yung makikita ninyong combination ng letter and number. Yan yung viscosity na makikita ninyo sa owner's manual. At siguraduhin din natin na palitan natin siya dun sa recommended na interval ng oil na ilalagay natin. Like for example, kung mineral yan, 5,000 kilometers or 3 months. At kung polysynthetic naman yan, 10,000 kilometers or 6 months. At kung semi-synthetic naman yan, as around 7 to 8,000 kilometers or 4 to 5 months, kailangan na natin siyang palitan para mas magtagal ang ating makina. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question, no, kung pwede daw bang magpalit ng type ng oil kada change oil niya. Wala namang problema yon. Kumbaga, basta pasok yan doon sa recommended na viscosity ng inyong makina, eh okay lang. Okay? Ako personally, way back ginagawa ko dyan. Halimbawa, may magmi-mineral muna ako. Then, next change oil ko, semi-synthetic naman. Then, ibabalik ko ulit sa mineral. Kumbaga, palitan lang siya kada change oil ko. Okay? Pero, ang idea dito, yung semi-synthetic, hindi ko siya minamaximize dun sa 6 o sabihin natin 7 to 8,000 kilometers. 5,000 kilometers ko lang din siya pinapalitan. At o kumbaga 3 months lang din. Although, hindi naman umaabot sa akin kasi ng months. Kumbaga kilometers talaga yung pinagbabasihan ko. Ang importante kasi dito talaga is constant natin na pinapalitan yung oil. Ang pinakamahirap kasi yung magtagal yung oil sa loob ng ating engine kasi pwede yung mag-cause ng oil sludge o manigas yan at masira yung ating makina. O about, for example ako, I have 200,000 kilometers and also the 300,000 kilometers na kotse na never pang nagkaroon ng sludge sa loob ng engine. Kumbaga, hindi pa nabuksan yung makina nun, yung dalawang kotse ko na yon. So, ganun lang yung pinaka-idea. Walang problema kung gusto nyo magpalit ng oil, kada change oil, basta sundin nyo lang yung recommended na viscosity. At yun pala, no, kung panggasolina o gasolina yung engine ninyo, syempre gasolina dapat yung ilalagay ninyo, no? At kung diesel yan, syempre pang diesel na oil dapat yung ilalagay ninyo. Huwag nyo nang i-experiment yan na mag-iba-iba kayo, di ba? At as much as possible, hindi ako panati kasi ng additives at ng flashing. Kung hindi naman kailangan, huwag nyo nang lagyan. I-change oil nyo na lang based dun sa recommended na viscosity ng inyong sasakyan. Okay? Kumbaga kung ano yung recommended, yun ang ilagay ninyo. At okay na yun. And yun, iwasan nyo rin syempre na mapeke. So bili kayo sa mga trusted na mga dealer ng oil para siguradong original yung mabibili nyong oil. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like at salamat doon sa nag-comment with regards pagpapalit ng type ng oil sa kanyang engine. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.